So for today's video mga Chuki ay magluluto naman tayo ngayon dinengdeng na isda. So ang ginawa ko, nagprito muna ako ngayon ng isda mga Chuki. So kahit anong klase ng isda ang available ninyo, pwede ring balyena, char. Kung ano yung available ninyo mga Chuki, yun lang yung gagamitin ninyo. So nagpainit ako ng tubig mga Chuki, pagkatapos nilagyan ko siya ng bawang at saka yung ating sibuyas din. Pagkatapos naglagay din ako ng ating bagoong isda mga Chuki na puro sabaw na lang siya at wala na talaga yung kanyang isda mga Chuki. Pagkatapos syempre naglagay ako ng paminta para mas masarap. Pagkatapos takpan muna natin. And after few minutes mga Chuki, bubuksan na natin siya. Ayan, ang bango na niya mga Chuki. Naglagay ako ng talong, ng aking okra, ng aking ampalaya. Pagkatapos mga Chuki ay tinakpan ko uli siya ng tatlong minuto mga Chuki. And after three minutes mga Chuki, ito na yung ating gulay. Siyempre may food tasting portion tayo. Ayan, titikman ko muna siya. Pero anyway, hindi naman ako magdadagdag ng asin dahil nga ayaw ko ng salty na food mga Chuki. Ayan. So ang gagawin natin yan mga Chuki, dahil nga medyo luto na yung ating gulay, ilalagay na natin yung ating dahon-dahon na yan mga Chuki. Hindi ko na naman alam kung anong klaseng dahon yan. Pagkatapos takpan muna natin. And after a few minutes mga Chuki, ayan, mga two minutes lang siguro, ayan, hinalo ko na siya dahil nga ayaw kong malamog naman yung ating uh, dahon ng gulay-gulay na yan na pwede lang ninyong pitasin sa likod ng bakuran ninyo mga Chuki. Ay, napakasarap niyan. Pagkatapos niyan Chuki, papatong na natin yung ating pinirito kanina ng isda at hayaan muna natin siyang uh, kumulo uli ng mga isang minuto mga Chuki. Pagkatapos ayan, tingnan na natin. Ayan mga Chuki, syempre konting uh, basa-basa sa ibabaw ng ating isda. At kung magustuhan mo yung aking video, please don't forget to subscribe, like, and share naman mga Chuki. Ayan. So masarap ito mga Chuki sa bagong saing na kanin mga Chuki. Ayan. So ayan na nga mga Chuki, ay ready to serve na yung ating dinengdeng na isda na may bagoong. Oh wow, ang sarap! Thank you for watching!